For today speech jogtorong kami manji papa nami kula annu nu no, inya papa nami tata. amum ji piling na nga nakalugan kayti kalung-kalung tapos biglang adati nagtatayap apun na apang didilak kapsat nananam ko a cinta tayap Umait itmek kapsat anyway adati kami panai tata guys apang kami je farm your honor Uray na pangit ti dalan. Danunen mi. Siyempre alam mo iti papanan mi. Taktan naranaan mi dagitig babayabas. Shut out ka dagitay. Bayabas girl. Datita Ulin. Datita Sharon. Sige, agala kayo na tawang tao. Awan ti makam At dato iti bantay. Intay di ni Tata JR ay estetik JR Gayam. Ure kas to lang kumaiti farm ko. Tun madandanon ipalubos niya po. Lagado nga mulmula. Naglawa diti guys. Lumaki po ako sa farm. Your Honor, Charis. So mapang kami di babata. Pamikitan na di Kalap jay. Ay naku, po Diyos ko pakanawal. Nakakalap na kaya mo nakitak dagiti pabu kada ganso wala ko na nakit din day yan tay lutuan min tay tilapia ni auntie rusing good paltak ni mang george ay charis tagi basan apa gumalis mat ni gamak ngam -no, marama nam day to ikot george adu, pa kay lutuan na daytoy. Live nga live, dag yung alam na mas. mi agarunan a. Ah. Magit kita yo ati gam ko takta. Sige agarun mga girls. Mga girls count. At ako naman yung magdudut. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko. Ang pipiliin ko. Tay na imas ngagluto. Luto dita, Luto di Luto nga akmal malam. Luto nga akmal malam. Nagi masentay tay na. Apo, nasuk na tantay. Tumanon pa'y day dito'y agungkon. Tatan buguan min tay to'y ni Ante Rosing. May metmat lang no buguam asan ah, to kanam. Ibluturs e mi dagiti pabu ta. Nalabusan da gaminan iso nga Mabalinan. Shout out tito JR. Day titi batido nga taga tuno Iti kakachismes na nagsutan tayo tilapyan. Iso nga pang kukinita. Ay sus maula man George. Baglangan nang tadga kita Sharon Sharonan. mapapakin na. nag -i -masin George. Nalabusan kayo, mabaling kayo nga parasyo nun. Mati dumataan ni Tito nga pumarti Marti. Isu nga day titi pinarti da nga pabo. Tapangkis ka na yung may nga pabo. Pangkis kuno, duling charis. Ala, sige, ikiwar-kiwar kon. Parmi mo pinagmagic sarap ni Tita Uling. Gaputa! Inagmagic sarap nan. Na imasan minti na nga nun. Nananam mo pabu. At gapay lininta ni nga Taiwan. Kanday tim nga manok. Nagimasan George. I-bless mo ka di ating nga food lord. Agyaman kami. Kanday to yung nga taraon. i-bless mo. Tay nagisagana sa gana itimakan. Kung kastamot day ji. Ag birthday lord. I-bless mo ka di lord kainan na guys. Shout out ko ni Ma'am Merna. Thank you ma'am, lagi mas ati sinursuran. Saktong sakto lang jeraman na. nagi mas wala akong masabi. So thank you Tito JR. Iti, iti pinangayab mukanya me So iwian na guys, nalpas maninti panganon. Ha! Sugna main papangal dawn. So hanggang dito na lang guys. Bye bye.